Happy New Year! Where you going?
Work. January one.
Mag-work na siya.
Happy New Year, Daddy.
Ba't sad? Akala ko ba happy ka dapat?
Work na mi. Bye, please.
Pampaganda sa business, open sa New Year.
Bye.
Ingat!
Bye-bye. Oh, screen door.
<laughs>
Bye.
Ila-lock ko yung screen door.
Can I see it? See it. Help me. Go now. Bye bye.
So kahapon guys, bumili kami sa may malapit sa palengke yun eh, sa bayan ng Naga, ng itlog. Eh yung ano siya, uh, yung parang katulad ng binibili ni Lola May kasi hindi sa supermarket. So kailangan ko siya hugasan before ilagay sa fridge. Ito sila. Huhugasan ko. Ito, nahugasan ko na yung mga itlog. Mm, shiny. I pinatuyo ko muna siya dito kanina pa. And then ngayon, ilalagay ko na siya sa fridge. So katulad ng ginagawa ni Lola May, nilalagay niya sa pinggan. Ganyan siya. And then lalagay ko na siya sa fridge. Celebrating with the family. Now pa lang sila magno-New Year. Happy New Year! Happy New Year! Celebrating with family. <laughs> Hey, not to the ear. Guys, nakauwi na si Yeobo galing work.
Mommy, me, me, mommy.
I'm just showing Daddy because he got off from work.
I want to do now.
Hold on. Kamusta?
Uh, first day, January first. Maganda ang takbo ng negosyo.
Nakapagawa na ako ng dinner, so kakain muna kami. And then, matutulog na siguro kami mamaya. Wala masyadong nangyari today kasi andito lang kami sa bahay ni Gabby. Nag-edit lang ako ng mga pictures para sa mga bag na ibebenta ko online. Hmm. If gusto nyo, abangan nyo na lang. Pero for sure, na-post ko na yun before nyo pa mapanood to. Fried rice!
Yummy, mommy.
Yummy! And then, adobong lechon. Adobo kasi, adobo ang tawag nila sa prito.
Yes.
And what can what?
Yes, lumabas na kami. Si, Re- si Yeobo. Oh my gosh! Si Yeobo nagpunta na sa work.
Why? Why is that? Oh my god.
Oh, cause the tree. Pumunta na sa work si Yeobo. So, dito muna kami sa playground. Ang init.
Muna kami sa ano, ano bang tawag dito? Gazebo. Pavilion or whatever. Kasi ang init.
Go swim now.
Not today.
Why?
We'll see tomorrow.
Mommy, can I go eat some snack?
Oh yeah.
Did you sit here last time?
Mm.
I was up for
So Monday kahapon guys, dapat maintenance ng pool pero marami daw nag-swimming I guess dahil New Year. So sarado siya today instead, right Gabby? Ngayon nila nililinis. So may pumunta kasi magsuswimming sana, kaso close pala. Buti na lang hindi din kami nagdala ng swimsuit. See Gabby, tomorrow we're gonna swim.
swim now.
No, they said it's closed. Look, they're cleaning it.
When they done cleaning it, you'll open?
When they're done cleaning, which is tomorrow.
Can we swim, three of us?
Oh no, not Daddy. Daddy will go to work. Dumayo lang kami dito ng snack. Fresh air. Thank you! Guys, first time ko makareceive ng Shopee delivery. Ganun pala yon. Yobo, it's here. Kung ano man tong in-order mo. Siya talaga yung nag-order. Mamaya ko na titingnan. Guys, O T si Yobo. <clears throat> So, nagluluto na ako ng dinner. Na-realize ko, akala ko may patatas ako. Yun pala, kinain na siya ng, I guess, I don't know kung anong kumain na hayop sa kanya kasi iniwan ko siya dito sa cabinet. So, next time, pag aalis kami ng matagal, iwan ko na lang sa fridge.
Why is he scared of us?
<laughs> I don't think it's scared of us. Or maybe because we're bigger than this, that bug.
He can, but why?
Good morning, guys! Nakaalis na ulit si Yobo. Nakapag-breakfast na kami.
Mommy, love you.
Nanonood kami ni Gabby ng T V. Itatanong ko siya later kung gusto niya maglangoy. Pero ang init kasi sobra. But we'll see. Baka mamaya yung next clip nasa pool na kami. Guys, so pupunta na kami ni Gabby sa pool. Ang init sobra.
Oh, where's your hat, baby?
Oh.
Oh, there.
I'm okay.
It's hot.
Help me.
Yeah.
I'll do it. I'll do it. I'll do it. Wait, Mommy.
And can you please hold this while I lock the door?
Can I do that?
Which one?
This one.
Okay, here. And hold this so I can lock the door.
Yes.
Here.
Yay!
Ay, your water. Where's your water? Dami na iiwan. Gabby! Come here. Oh, here, drink some.
Okay.
More? Because it's so, so, so hot. Wait for me.
Here, Mommy. I miss you, Mommy. Here you go.
Okay, hold on. Can you please hold this?
Huh?
Okay, let's go. Hold on here, baby. You see this?
Huh?
Punta na kami sa pool.
<laughs>
What's going on?
And that's <laughs> that's it. That's it.
Hi, guys. Ang init.
Can I go there with? Here. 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 Okay. That the kids are there. Why guys can I go there?
You can't go over there.
Why guys can I go there? From here.
It's deep. It's deep. See? You can talk to her.
No, last no last time I last time I went there.
Oh, yeah, you can go there.
Can, can I make friends with them?
Mm-hmm.
Yay!
You say hi, okay?
Yeah, I'm a
And then you tell your name. Dito na lang ako, guys. Kasi sobrang init talaga.
why
Nagme-make, nagme-make friends na yung anak ko. Sana all. Siguro half hour lang kami dito. Burnt na yung paa ko siguro after. Sige guys, laters. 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 Ang dami na niyang kalaro dito. Wala kayang pasok yung mga batang to or half day sila? Hmm?
Ang cute talaga kapag bata. Bigla na lang kayong mag-uusap. Tapos di na ulit kayo magkikita after. Dito lang kayo maglalaro. May mga ganong moments ba kayo? Every summer nung bata tayo. May mamimit kayo and then di nyo na ulit makikita after. Guys, nakauwi na ako.
Why is Daddy's mailbox here then?
I don't know. And then, you know, si Yobo may pa Lazada or Shopee, I don't know.
Why you put it there, not inside the house over there?
Because they can't put it inside the house.
Why? Because so, because we won't see it?
No, they don't have a key. Lo. Grabe guys, sobrang init.
Why is that not flying?
Go, go, go.
Why is that not falling down with you when you're opening it?
Oh my gosh, kita nyo naman. Para akong naligo.
Here's the umbrella, Mommy.
Hindi ko na vlog guys, pero give me one sec.
Oh, I'm so hungry.
Your chinelas, okay? You're dripping wet, so don't go anywhere.
Why? No sitting down.
No sitting down.
But I'm tired.
I know you are, but give me one sec. Hindi ko na na-vlog guys, pero bumili ako na sinigang mix dun sa dun sa sari-sari store sa kapitbahay. Okay, mamaya ulit kasi sobrang init.
Yahoo!
Guys, malapit na umuwi si Yobo at tapos na akong mag-edit ng video. I'm gonna post it tomorrow morning.
Mommy,
I'm pretty sure uploaded na yan pag napanood nyo to.
Mommy, look. I want to show you.
Tapos itong anak ko inip na.
I don't want to get through.
Nakapag-picture na rin ako ng mga pre-love items ulit. Mga shoes over there. Ayun.
That you.
So, good luck. Sana may mabenta ako. Ngayon, habang naghihintay ako kay Yobo, nagluluto lang ako ng sinigang. Binili ko to kanina, guys, sa sari-sari store. seventeen pesos! Hiyang-hiya ako kanina, pero bait naman ni ate. Yun lang. Mamaya na ulit. Guys, andito na si Yobo. Nakita ko siya sa map. Ang tagal niya dun sa sa may kanto. Tingnan natin kung bumili siya ng isaw or barbecue. Unlock ko na yung pinto. Wala kasi siyang susi.
Hindi ko pa bubuksan yung pinto. Ayun na siya. Ah, nagbayad si... Oh! Yobo!
Ha?
Ano yan?
Pechay.
At?
Pechay.
<laughs> At?
Nakita mo ko saan? Saan mo nakita?
<laughs> Sabi ko, bakit kaya ang tagal niya?
Nakita mo? Isaw! <laughs>
<laughs> Sabi ko, kanina pa siya na nandun eh. Pero, hindi siya kumibo. Bumili siyang isaw. Gisingin natin yung isa na six thirty. Magdi-dinner na kami. Yun lang guys, since nagwo-work na si Yobo, andito lang kami ni Gabi sa bahay. Nag-e-edit ng videos, naglalaro, nagsuswimming. Sana nag-enjoy pa rin kayo. And abangan nyo pa rin yung mga next videos ko. Please don't forget to like, share, and subscribe.
And subscribe.
Bye!
Bye.